Hello guys! Welcome to my channel, Darlina Vlog. Cooking time na naman tayo guys. Ito'y ating lulutuin. Ihalo natin ito sa toge. Tapos, ito ang ating panghalo. Pinrito ko na para malutong. Ah, ito na siya, luto na siya. Tapos, magisa na naman ako ng bula-bula. Kasi, ano to siya, panghalo natin doon sa tuk. At ito na ang ating tukwa. Oh, toge pala ito, sorry. Ito yung toge na napakasariwa. Ang toge pala guys, pwede natin itong gawin sa mung yung munggong pinatubo natin. Basain lang natin yung munggo, tapos ibalot natin sa tila. Ito na, after two days or three days, ito na siya. Maging toge na siya. Kaya ito siya, pwede na natin ganituhin. O, diba? Parang pansit bihon lang siya. Pero masarap yan. Kaya ito gagawin natin. Ito rin, dala nila ng amo ko galing sa France. Ano to siya? Yung manipis. Anong tawag nito? Tapa or what? I-frito ko to sila para pang breakfast naman. Ito ang paborito ng aking alaga kasi. Yung mga prito-prito. Ayan, ang sarap nito siguro palaman sa tinapay. Kaya ito pa, pang agahan. Ano natin to sa pang breakfast nila. Kaya ito, hihiwain na natin. At ito na. Ang hirap pala nitong hiwain guys. Nadudurog siya. Ito yung ano, Ito guys, magluto na naman tayo ng ibang putahe. Tingnan nyo guys. Anong lulutuin ko guys. Ito naman yung upo na gulay. Ito ay paborito talaga ng amo kong babae. Basta gulay, yun talaga ang swak na swak ang araw pag may gulay. Kahit ako guys, mahilig talaga ako sa gulay. Kaya lang, mahirap din pag may mga halong ganito na bawal na sa mga matatanda. Kaya gulay na lang piliin mo. At ito guys, malapit na siya maluto. Pero tingnan mo, tumikim talaga. Ganon talaga, ang sarap talaga ng bawang. At ito guys, panibago na namang menu ang lulutuin natin. Hulaan nyo ano namang putahe itong ginagawa ko pangluto natin ng hapunan. Kaya tingnan nyo guys, ano itong lulutuin ni Darlina. Ano itong mga ano, ito na, hiniwa-hiwa na niya. Hmm. Kailangan talaga olive oil lagi natin gamitin guys. Ayan. Ngayon, ginisa ko na ngayon. Ah, giniling, carrots, saka mga anik. Ito na guys, ang flour pala ay ihalo sa chop suey. Kaya ito guys, ito naman iba-ibang klaseng gulay. Ang gulay ay continue ang ating buhay. Tuloy-tuloy lang ang buhay natin pag gulay. Ayan na. Lagyan na nga ng paminta, asin, at magic sarap para ma-magic ang lasa. At ito, halo-haloin ng konti. At malapit na siya maluto. Ayan na. Ito guys, welcome back. Another cooking na naman tayo. Another putahe na naman tayo guys. Ito, ginisa ko na yung sibuyas bawang at saka itong uh, strip natin na uh, beef, baka to siya. Tapos, kailangan natin haluin. Kailangan malambot siya bago natin iha, ilagay ang mga sangkap. Ito, naghiwa na ako ng patatas. Ito para pangdagdag natin doon sa niluto nating baka. Tapos ito kailangan pare-pareha ang size para sabay-sabay maluto. Ang ito, nilagyan natin siya ng beef cubes. Ito pangpalasa, toyo. Um, soy sauce, toyo yan day. Bisaya ang gyud ta day ba? O ganyan, ato na siyang i-testing yun natin na malambot na bang baka. Ito naman, maghimay tayo ng broccoli. Ang broccoli talaga napaka-healthy natin sa ano to, sa body natin yan. Kaya ito, hinimay-himay yan, hinihimay-himay ko na nga yan. At ako kasi, gusto ko kasing tinatanggal ko pa yung sana yung mga ganyang balat na yan, oh. Tinatanggal ko pa yan. Pero pwede naman yan makain talaga guys. Kaya lang ako talaga yan ang gusto ko para madali siyang luto. Oh, yan. Ito na. Hinimay-himay na niya na maigi. At ito, titingnan na natin kung malambot na ba ang ating baka. Ito na, ilagay na natin yung patata. Kasi medyo matigas yan siya guys, yung patata. Kasi maraming klase kasi sa patata guys. Ito siya. Pinili ko siya yung matigas na patata. Isunod na natin tong broccoli. Tapos ito na, konting hiwas, ano na lang. Ukay-ukayan na natin, sandok-sandukin natin at takipan natin konti para medyo masiksik ang sauce sa kanyang mga kalaman-lamanan. Laman-lamanan. Ito na siya. O, diba? Another ulam na naman. Um, lutong bahay lang naman ang alam nating lutuin. Kaya ito, so konting tiis na lang. At ito, patata na naman guys. Ano na naman ang lulutuin ni Darlina Vlog. Ito, hulaan nyo ang panibagong luto ng bahay ni Darlina Vlog. Ito guys, oh, chicken breast yan guys. At anong luto yan? Ba't ganun ang hiwa? Titingnan natin anong luto yan. Ang luto ng Darlina. Ito na, nalinis na. Nagisa na siya ng, nagisa ng bawang. Ay, parang alam ko na. Adobong manok na may patata. Oh, di ba? Nakakaiba talaga magluto si Darlina. Oh. Mayroong adobong may patata.
Hmm, ang bango na. Nakakagutom na talaga. Oo, lagyan natin konting patis. Pero hindi talaga ako nagamit ng patis. Dahil may allergy kami. Pero tinry ko lang. Baka nagtago na yung allergy. <laughs> Okay, ito na. Ang bango-bango ng Rauli, Laurel. Ulol talaga ang inyong lingkod. Ito na, may kalamansi. Oh, lemon. Ah, sa halip na suka ang ilagay ko, kalam, ah, lemon. Kasi wala kaming suka that time. Kaya yan. Kain na. Sarap-sarap.